Jeremias, Kabanatang 23. Sa aba ng mga pastor na nangagpapahamak at nangagpapangalat sa mga tupa sa aking pastulan, sabi ng Panginoon. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel, laban sa mga pastor na nangagpastol ng aking bayan, inyong pinangalat ang aking kawan, at inyong iniligaw sila, at hindi ninyo sila dinalaw. Narito dadalawin ko sa inyo ang kasamaan ng inyong mga gawa, sabi ng Panginoon. At aking pipisanin ang nalabi sa aking kawan mula sa lahat na lupain na aking pinagtabuyan sa kanila. At aking dadalhin sila uli sa kanilang mga kulungan. At sila'y magiging palaanak at magsisidami. At ako'y maglalagay ng mga pastor sa kanila, nakakandili sa kanila, at hindi na sila matatakot, o manglupaypay pa, o kukulangin ang sinuman sa kanila, sabi ng Panginoon. Narito, ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoon, na ako'y magbabangon kay David ng matuwid na sanga, at siya'y maghahari na gaya ng hari, at gagawang may kapantasan, at magsasagawa ng kahatulan at kaganapan sa lupain. Sa kanyang mga kaarawan ay maliligtas ang Huda, at ang Israel ay tatahang tiwasay, at ito ang kaniyang pangalan na itatawag sa kanya, ang Panginoon ay ating katwiran. Kaya't narito, ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoon, na hindi na nila sasabihin, buhay ang Panginoon na nag-ahon ng mga anak ni Israel mula sa lupain ng Ehipto. Kundi, buhay ang Panginoon na nag-ahon at pumatnubay sa angkan ng binhi ng Israel mula sa hilagaang lupain at mula sa lahat ng lupain na aking pinagtabuyan sa kanila, at sila'y magsisitahan sa kanilang sariling lupain. Tungkol sa mga propeta, ang puso ko sa loob ko ay bagbag. Lahat kong buto ay nanginginig. Ako'y parang langong tao at parang taong dinaig ng alak, dahil sa Panginoon at dahil sa kanyang mga banal na salita. Sapagkat ang lupain ay puno ng mga mangangalunya, sapagkat dahil sa sumpa ay tumatangis ang lupain.
Ang mga pastulan sa ilang ay natuyo, at ang kanilang lakad ay masama, at ang kanilang lakas ay hindi matuwid. Sapagkat ang propeta ay gayon din, ang saserdote ay marumi. Oo, sa aking bahay ay nasumpungan ko ang kanilang kasamaan, sabi ng Panginoon. Kaya't ang kanilang daan ay magiging sa kanila'y parang mga madulas na dako sa kadiliman. Sila'y isusudlong at mga bubuwal doon, sapagkat ako'y magpaparating ng kasamaan sa kanila, sa makatuwid bagay sa taon ng pagdalaw sa kanila, sabi ng Panginoon. At nakita ko ang kamangmangan sa mga propeta ng Samaria. Sila'y nanganghuhula sa pamagitan ni Baal, at inililigaw ang aking bayang Israel. Sa mga propeta ng Jerusalem naman ay nakita ko ang kakilakilabot na bagay. Sila'y nangangalunya at nagsisilakad sa mga kasinungalingan, at kanilang pinalalakas ang mga kamay ng mga manggagawa ng kasamaan, na anupat walang humihiwalay sa kanyang kasamaan. Silang lahat ay naging parang Sodoma sa akin, at ang mga nananahan dito ay parang Gomora. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo tungkol sa mga propeta, Narito, aking pakakanin sila ng ahinho, at paiinumin ko sila ng inuming mapait, sapagkat mula sa mga propeta ng Jerusalem ay lumabas ang pagdudumi sa buong lupain. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, Huwag ninyong dinggin ang mga salita ng mga propeta na nanganghuhula sa inyo. Sila'y nangagtuturo sa inyo ng walang kabuluhan. Sila'y nangagsasalita ng pangitain ng kanilang sariling puso, at hindi mula sa bibig ng Panginoon. Kanilang sinasabing lagi sa kanila na nagsisihamak sa akin. Sabi ng Panginoon, kayo'y mangagkakaroon ng kapayapaan, at sa bawat isa na lumalakad sa katigasan ng kanyang sariling puso ay sinasabi nila, walang kasamaang darating sa inyo. Sapagkat sinong tumayo sa payo ng Panginoon upang makamalas at makarinig ng kanyang salita? Sinong nakinig ng aking salita at nakarinig? Narito, ang bagyo ng Panginoon, ang kanyang kapusukan ay lumabas. Oo, ipu-ipong bagyo, babagsak sa ulo ng masama.
Ang galit ng Panginoon ay hindi mapaparam hanggang sa kanyang nagawa, at hanggang sa kanyang maisagawa ang haka ng kanyang puso. Sa mga huling araw ay lubos ninyong mauunawa. Hindi ko sinugo ang mga propetang ito, gayunmay nagsitakbo sila. Ako'y hindi nagsalita sa kanila, gayunmay nanghula sila. Ngunit kung sila'y nanayo sana sa aking payo, kanila ngang naiparinig ang aking mga salita sa aking bayan, at kanilang naihiwalay sa kanilang masamang lakad, at sa kasamaan ng kanilang mga gawa. Ako bagay Diyos lamang sa malapit, sabi ng Panginoon, at hindi Diyos sa malayo? May makapagkukubli bagang sinuman sa mga lihim na dako na hindi ko makikita siya? Sabi ng Panginoon. Hindi baga pinupuno ko ang langit at ang lupa? Sabi ng Panginoon. Aking narinig kung ano ang sinabi ng mga propeta na nangaghuhula ng mga kasinungalingan sa aking pangalan, na nangagsasabi, "Ako'y nananaginip, ako'y nananaginip." Hanggang kailan masusumpungan ito sa puso ng mga propeta na nanganghuhula ng mga kasinungalingan? Sa makatuwid bagay ng mga propeta na nanganghuhula ng daya ng kanilang sariling puso, na nag-aakalang magpalimot sa aking bayan ng aking pangalan sa pamamagitan ng kanilang mga panaginip na sinasaysay ng bawat isa sa kanila sa kanyang kapwa. Gaya ng kanilang mga magulang na nakalimot ng aking pangalan dahil kay Baal. Ang propeta na nanaginip ay magsaysay siya ng isang panaginip, at siyang nagtamo ng aking salita. Salitain nawa niya ang aking salita na may pagtatapat. Ano ang dayami sa trigo? Sabi ng Panginoon. Hindi baga ang aking salita ay parang apoy? Sabi ng Panginoon. At parang pamukpok na dumudurog ng bato? Kaya't narito, ako'y laban sa mga propeta, sabi ng Panginoon, na ninanakaw ng bawat isa ang aking mga salita sa kanyang kapwa. Narito, ako'y laban sa mga propeta, sabi ng Panginoon, na nagsisipagsalita at nangagsasabi, kanyang sinasabi, Narito, ako'y laban sa kanila na nanguhula ng mga sinungaling na panaginip, sabi ng Panginoon. At sinasaysay at inililigaw ang aking bayan sa pamamagitan ng kanilang mga kasinungalingan at sa pamamagitan ng kanilang walang kabuluhang kahambugan. Gayunman ay hindi ko sinugo sila o inutusan ko man sila, at hindi man pinakikinabangan nila ang bayang ito sa anumang paraan, sabi ng Panginoon. At pagka ang bayang ito, o ang propeta, o ang saserdote ay magtatanong sa iyo na magsasabi, "Ano ang hula na mula sa Panginoon?" Iyo ngang sasabihin sa kanila, "Anong hula? Aking itatakwil kayo, sabi ng Panginoon. At tungkol sa propeta, at sa saserdote, at sa bayan na magsasabi, "Ang hula na mula sa Panginoon ay akin ngang parurusahan ang lalaking yaon at ang kanyang sangbahayan." Ganito ang sasabihin ng bawat isa sa inyo sa kanyang kapwa at ng bawat isa sa kanyang kapatid. Ano ang isinagot ng Panginoon? At ano ang sinalita ng Panginoon? At ang hula na mula sa Panginoon ay hindi na ninyo babanggitin pa, sapagkat bawat sariling salita ng tao ay magiging kanyang hula, sapagkat inyong binago ang mga salita ng buhay na Diyos, ng Panginoon ng mga hukbo na ating Diyos. Ganito ang iyong sasabihin sa propeta, "Ano ang isinagot sa iyo ng Panginoon? At ano ang sinalita ng Panginoon?" Ngunit kung inyong sabihin, "Ang hula na mula sa Panginoon," ganito nga ang sabi ng Panginoon, sapagkat inyong sinasabi ang salitang ito, "Ang hula na mula sa Panginoon, at ako'y nagsugo sa inyo na sinabi ko, huwag ninyong sasabihin, ang hula na mula sa Panginoon. Kaya't narito, aking lubos na kalilimutan kayo, at aking itatakwil kayo, at ang bayang ibinigay ko sa inyo at sa inyong mga magulang mula sa aking harapan. At ako'y magpaparating ng walang hanggang kakutyaan sa inyo, at walang hanggang kahihiyan na hindi malilimutan.